Hey yo, what's up mga Ka Farmers? Magandang hapon po sa inyong lahat. Eto, tapos na naman ang maghapon. Trabaho sa silihan. At ito, naglalakad-lakad lang. Titignan kung anong meron din sa paligid. Halos ang tanim po namin ay sili. Halos sili lang ang tanim namin, wala pong iba. Pero sabi nung kasama ko, meron daw isang napakaliit naman yung ginamasa namin dati na patatas. Pero maliit lang, panarili daw yun. At yung mga pambinta naman ay panay sili. Walang ibang tanim kundi sili. Nung nakaraang taon daw ay merong mais. Pero hindi na yata nagtatanim ngayon ng mais. Kaya panay sili na lang ngayon ang itinanim ni Amo. At yun na lang ang aming alaga. Siling lahat. Huh? <laughs> Malamig pa rin yan, no? Huh. Mamaya na lang mabalikan ng isinalang. So, ayan. Bumaba lang ako kasi nagsalang ng labahin. Para hindi maipunan, salang kaagad. So, yan lang muna mga Ka Farmers. At dito na lang uli sa bahay. At napakalamig sa labas. Tambay na lang uli sa bahay.